Sa paglipas ng ating panahon, parami ng parami ang mga nagiging vloggers at mga influencers dahil halos lahat ng tao ngayon ay nakatutok na sa social media. Hindi maikakaila na dahil sa YouTube at iba pang social media platform, napakaraming buhay sa buong mundo ang talaga namang nagbago. Sa tampok nating kwento, ibabahagi ko sa inyo ang malagim na kinahantungan ng isang vlogger na walang habas na namaril sa headquarters mismo ng YouTube dahil bumaba daw ang kanyang views sa kanyang channel. Sino nga ba ang vlogger na ito at bakit nga ba humantong sa malagim na insidente ang pangyayaring ito? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng video, mag-like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa susunod natin na mga upload. Si Nasim Aghdam ay isang Iranian YouTuber o vlogger na ipinanganak noong April five, nineteen seventy-nine sa Urmia, Iran. Bilang isang vegan activist at fitness personality, ang mga video na ina-upload niya sa YouTube ay mga kakaibang pagwo-workout na may kasamang pagsasayaw, pero minsan may mga graphic anti-animal abuse videos at maging mga vegan cooking tutorials. Bilang isang rehistradong miyembro ng relihiyong Baha'i, sa paniniwalang ito ay sinasabing ang lahat ng tao ay pantay-pantay at dapat din ay respeto ang mga hayop. Dahil sa paniniwalang ito ay naging isang vegan ang babae. Ang mga vegan ay ang mga tao na hindi kumakain o umiinom ng mga pagkain at inumin na nanggaling sa mga hayop. Para kay Nasim, tinuturing niyang isang kalupitan sa mga hayop ang pagkatay at pagkain ng mga produkto na nanggaling dito. Pero siya lamang sa kanyang pamilya ang may ganitong paniniwala, kaya mas madalas na nagiging sanhi ito ng hindi nila pagkakaunawaan. Ang relihiyong Baha'i ay hindi tinatanggap ng mga Muslim, kaya naman napakaraming mga miyembro nito ang ipinapatay dahil itinuturing itong apostasy o pagtalikod sa kanilang paniniwala sa Islam. Dahil dito, natakot ang ama ni Nasim na baka maging mitya ito ng buhay ng kanyang anak. Kaya naman minabuti nitong lumipad patungo sa Amerika noong nineteen ninety-six upang dito na manirahan.
Si Nasim ay naninirahan sa kanyang lola sa Riverside County, California dahil hindi niya talaga gusto ang manirahan sa Amerika. Bilang lamang ang kanyang mga kaibigan at mga kakilala dito. Kaya naman mas ibinuhos niya ang kanyang atensyon sa social media at sa internet. Si Nasim ay isa ring aktibong lumalahok sa mga protesta katulad ng isinagawa ng People for Ethical Treatment of Animals o PETA laban sa paggamit ng mga baboy ng mga United States Marine Corps sa training procedure against trauma. Isang artikulo kasi ang naipublish noong July two thousand nine kung saan ginagamit ng mga Marines ang mga baboy sa kanilang pagsasanay upang ihanda ang mga sundalo sa giyera. Nakalagay din sa artikel na tinuturukan nila ng anesthesia ang mga hayop na ito at saka ito sasaksakin ng mga bagitong sundalo. Kinondena ng PETA ang gawaing ito at dinaluhan ito ni Nasim na noon ay nagsuot ng damit na may nakasulat na Planet Hell. Makalipas ang isang taon, dito na nga siya nagsimulang mag-upload ng video sa YouTube. Karamihan ng kanyang mga viewers ay mga Iranian, Azerbaijani, Americans at mga Turkish. Bukod sa YouTube, nag-upload din siya ng mga content sa Facebook, Instagram, Telegram at iba pang social media. Sa social media ay inilalabas niya ang kanyang saloobin o kanyang posisyon sa pagkain ng mga produktong mula sa mga hayop. Pinapakita rin niya rito ang kanyang vegan lifestyle at kung ano ang kagandahan na naidudulot nito sa tao. Naging viral ang kanyang mga content dahil nakatawag ng pansin ang mga ito sa mga viewers dahil na rin sa kanyang mga kakaibang tutorials at kanyang aktibong pagsuporta sa pagiging vegan. Dito nga ay mas nakilala siya sa bansag na vegan bodybuilder. Dito na nga dumami ang kanyang mga subscribers hanggang sa na-monetize na ang kanyang YouTube channel. Ibig sabihin ay pwede na siyang kumita sa kanyang mga video dahil sa ads na napapanood ng kanyang mga viewers. Dito nga ay nakaranas ng kumita ng pera si Nasim mula sa kanyang mga video. Way back two thousand sixteen, hindi pa ganun kahigpit ang YouTube pagdating sa mga video na ina-upload dito. Noon ay pwede ka pang makakita ng mga mararahas na content at mga video na hindi talaga angkop sa mga batang manonood. Pero nagbago ang guidelines ng YouTube. Mas binigyang prioridad ng kumpanya ang mga family-friendly content, kaya naman maraming mga gumagawa ng video ang naapektuhan, kabilang na nga rito si Nasim.
Dahil dito ay hindi na sinasuggest ng YouTube ang mga video na hindi sumusunod sa kanilang patakaran. Nalilimitahan na rin ang views at bumababa ang kanilang kinikita. Dahil sa pangyayaring ito, pakiramdam ni Nasim ay isa itong personal na pag-atake sa kanya at isang diskriminasyon para sa kanyang mga ginagawang video. Sa halip na sundin ang bagong patakaran ng YouTube ay kinalaban pa niya ang kumpanya. Nag-upload din siya sa YouTube ng isang video kung saan lantaran niyang inihahayag sa kanyang mga viewers ang kanyang saloobin at galit dahil para sa kanya ay finifilter o nililimitahan ng YouTube ang nakakapanood sa mga videos na ina-upload niya. February two thousand eighteen, hindi na nakapagtimpi si Nasim. Personal siyang nagtungo sa headquarters ng YouTube at nagsagawa ng protesta, pero dahil wala pang one hundred thousand subscribers ang kanyang channel, hindi naging ganong kaingay ang kanyang pagpuprotesta. Dahil sa hindi pagsunod ni Nasim sa patakaran ng YouTube, karamihan ng kanyang mga videos ay hindi kumikita. Ang iba naman ay may kita pero sobrang liit lamang nito dahil mababa nga ang views ng kanyang mga video. Isang araw ay lumaya sa kanyang bahay si Nasim dahil sa hindi nila pagkakaintindihan ng kanyang ama. Noong una ay hinayaan lamang siya ng kanyang mga magulang dahil hindi naman ito ang unang beses na naglayas ito sa kanilang bahay. Ilang araw nga ang lumipas ay nag-alala na sila dahil hindi na nila makontak ang kanilang anak. Kaya naman kaagad silang nag-report ng missing person sa mga pulis. Idinagdag din ng ama ni Nasim na maaaring magtungo ito sa headquarters ng YouTube dahil noong nag-away ang mag-ama bago ito maglayas ay nailabas nito ang kanyang saloobin at galit sa YouTube dahil sa di umano'y panggigipit nito sa kanya. Binanggit din ng ama ni Nasim na dala-dala nito ang nine millimeter semi-automatic pistol na nabili nito noong January twenty eighteen. Makalipas ang apat na araw, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan ni Nasim sa parking lot ng Walmart sa Mountain View, California. Halos forty-eight kilometers lamang ang layo sa opisina ng YouTube. Dito ay kinausap nga siya ng mga pulis at aktwal na nakuhanan ang usapan ni Nasim at ng isang police officer.
Taking any type of medication at all?
No.
Are you supposed to take medication? Okay. Okay. You don't want to hurt yourself, do you? Oh, you don't want to hurt anybody else? You don't want to commit suicide or anything like that, right? Okay. Hmm. Are you ever planning on going back home? No?
Noong April three, two thousand eighteen, bandang twelve forty-six ng hapon, pumasok si Nasim mula sa exterior parking garage ng headquarters ng YouTube. Nang makita niya ang ilang mga empleyado na kumakain sa labas ng opisina, kaagad niyang pinaputukan ang mga ito hanggang sa tamaan niya ang dalawang babae at isa pang lalaki na tumatakbo papalayo sa kanya. Samantala, wala namang kaalam-alam ang mga tao sa loob ng opisina tungkol sa pangyayari hanggang sa nag-viral na nga ang insidente sa walang habas na pamamaril. Agad namang rumisponde ang mga pulis nang makakuha ng report tungkol sa insidente. Ilang minuto lamang ang nakalipas ay nakarating na nga ito sa YouTube headquarters. Bago pa man sila dumating sa crime scene, itinutok ni Nasim ang baril sa kanyang sentido at mas piniling wakasan ang kanyang buhay kaysa magpahuli sa mga pulis. Nadala naman sa San Francisco General Hospital ang mga biktima ni Nasim, isang thirty-six years old na lalaki na naging kritikal ang kondisyon at dalawang babae na hindi naman malala ang tama. Ang malagim na pangyayaring ito na nag-ugat lamang sa hindi pagkakaunawaan sa patakaran, malinaw na mas pinairal ni Nasim ang kanyang galit at pagiging rebelde dahil para sa kanya, pakiramdam niya ay nagsanib ng puwersa ang YouTube at Google upang pabagsakin siya at hindi niya ma-voice out ang kanyang mga saloobin. Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at patuloy na pagsuporta.